Okay, upline, lahat na ng video mo napanood ko na. Lahat na ng mga sinabi mo, sinunod ko na. Pero wala pa rin nagjo-join sa akin. Palagi pa rin mga walang pera, walang nagjo-join. Anong gagawin ko? Okay? So, pag lahat ng mga video na panood mo na, lahat ng mga sinabi ko ginawa mo na, at wala pa rin nangyayari, ibig sabihin, hindi mo na-internalize o hindi mo talaga ginawa. Parang sinabi mo lang na panood mo, pero hindi mo naman naintindihan. Kasi iba yung pinanood sa naintindihan. Okay? Maaaring pinanood mo natawa ka, pero hindi mo naman naintindihan. So, dapat i-internalize mo. Isipin mo. Kasi yung mga videos at trainings na yan, magkakadikit yan eh. So, mawala lang yung isa, hindi mo mabib- mabibigay yung best mo. So, kailangan pag-aralin mo mabuti. Assess mo yung sarili mo. Ano ba yung kulang? Ano ba yung pagkukulang ko? Bakit hindi nagjo-join yung mga niyayaya ko? Baka naman yung palaging niyayaya ko, yung mga walang pera. Hanap ka ng mga may pera. Okay? So, siguro, ibahin mo yung technique mo. I-try mong baguhin, gumawa ka ng ibang technique na mga tinuturo ko rin, or sariling technique mo, try mo rin. Baka may kulang eh, okay? Kasi ang mga tao, iba-iba ang gusto niyan eh. So, hindi naman lahat yun ang gustong marinig. So, depende. So, ang gagawin mo syempre ganito. Parang ang palagi mo kinakausap ikaw, ano ba yung mga gustong marinig? Ano ba yung mga magbibigay sa'yo ng attention? Ano ba yung magpapakurious sa'yo? Yun yung mga gagawin mo. Yun yung mga sasabihin mo sa mga kausap mo. Para, ano, para magustuhan nila yung inaalok mo. Kasi kung mabo- naboboring sila sa sinasabi mo, hindi makikinig sa'yo yan. Okay? So, yun. So, kung ginawa mo na lahat, wala pa rin. Ibig sabihin lang, hindi mo ginawa lahat. Okay? Kasi kung ginawa mo na lahat, sigurado ko, sure na sure ako sasali sa'yo yan. Maliban na lang kung talagang walang pera talaga yung iniyayaya mo. Humanap ka ng ibang market. Huwag puro doon. Iba-ibang market gawin mo. Okay? At huwag na huwag kang susuko or mag-iisip ng mga negative. Okay? Kasi pag palagi mong iniisip, wala naman nangyayari sa'yo, wala naman sumasali. Kasi yun pa rin yung mang- mangyayari sa'yo. Kasi meron tayong tinatawag na law of attraction. Kung palagi mong iniisip, yan yung mga mangyayari sa'yo. So, kahit hindi nag-join, isipin mo, yung magjo-join para magkakatotoo yan. So, para yung galaw mo, ibang-iba. Okay? So, flash out, Sir Abet.